Papasok po tayo sa Delta Food Station. Wow, malunggay, meron. Good. Ito lang ang pinunta namin dito, oh, malunggay.
Ano to, bangos?
Dahil di naimas.
Dates na.
Tama.
Mga frozen. Ada ito ni Philippine Foods. Yan, yan, yan.
Alam nyo, ito lang pinunta namin, oh. Bagoong isda. Ayun, kasi dito masarap yung bagoong na ganito. Saka mas mura. Yan, oh. Oh, meron din, ano, Lin. Pinakurat. Andito, oh. Ay, bagoong, oh. Kuhaan ko rin si Wing.
Wow, Shein. Dalawa ng kunin ko.
Ayan yung insan ko. Pinapakyaw yung, ano, paninda dito, oh. Ayan, oh. Mga frozen foods. Ayan.
Gusto niyo ice cream?
Gusto niyo ice cream? Oh, wow.
Ubi na. Mura naman daw, 700.
Ayan.
700. Pampanga longganisa.
Hindi ko yan type. Yung malunggay lang gusto ko.
700.
Tender, juicy. Ayoko niyan. Oh, yun. Buy bawang. Yung mga hilig ng mga buy bawang dyan, kumuha na kayo. Oh.
Opinion tabagbuong.
Oh, kumuha na kayo ng marami dahil bira lang tayo pupunta dito.
Ito,
Bangus. Ayoko niyan.
boneless.
Boneless na bangus. Ayoko niyan. Frozen na frozen na. Kaya matabang. Mas masarap pa yung
Mamasitas, meron din.
Itlog na tanong ko.
may itlog na maalat. Ako gagawa na lang ako itlog maalat. <laughs> Ayan. Ayan, mga frozen sila.
700.
Ayan. O, ito manok ko. Puro hita, ano. Ayan, o. Yan, mga yan.
O, ayan si Farmlin, oh, pinapakyaw na yung paninda.
Awan na ti magic sarap ito, hindi ka mo
Oh, boy bawang lang. Malunggay. Oh.
Malunggay.
Sinigang.
Siyempre, hindi nawawala ang bago.
Dito ti magic sarap mo na nakal.
Ayan.
Nagtaw niya nakal. Ito ni magic sarap yung narakal.
O, ayan naman si ano, si Igorotak. Igorotak Channel yan. Igorotak Channel. Oh.
Ito, pambansang ulam.
Oh, pambansang ulam.
Sardinas.
Sardinas.
Ay,
Wala ba yung mga, ano?
Kaya hindi. Mas gusto ko pa yung sardinas dito sa Japan.
Awan di bubasit na. Awan di bubasit na. Awan di bubasit.
Ay, kung saan hindi naka-plastic na oyster sauce?
Yan, mga frozen.
Puro pa.
Minsan wala akong makitang kikiam.
Ay, hinahanap ko rin yun, ate.
Kikiam ang gusto ko.
Kaninang buno, ano, yung pispan, bilog-bilog lang yun.
Ilalagay ko sa pansit bihon. Ayan.
Masarap ito. Inaano lang sa ano, mantika.
Ay, crackers? So, nainis ako.
Siomay lang sa kanila.
1
Ito yung ang ate mo, Kuya Ray.
350.
Yeah.
Tsaka ang mga ito.
Bangus. Boneless.
Abi, ako magmatang sinabi niya.
Ito makasi natin ang tibos.
Yung magkatama ka, material, may Pilipinas madam to.
Wala
Halo-halo na kasi dito.
Kaya ak man kanya ti Ubi.
May ano ng Thai, meron ng ano.
Nagana, gumatang kasi nakita niya ng expire na.
Ito ang favorite ni Ken, Ubi.
Nor, sampalok sinigang.
Original. May bilang ka. Nagpahid.
Ito produkto naman ng Vietnam Foods. Okay, yan. Vietnam Foods.
Di ba ko naman ate, ito ba din na lang ko na
Yan, mga ubi.
Sabi nga na.
Datu Puti. Silver Swan.
Uy, may alamang.
Bagong isda lang naman ang pinunta namin.
Mang Tomas. Kumuha nga ako ng isa dito eh.